Posibleng rason kaya pinag-iinitan ng SMNI. Si Val Divinagracia magbabalita.
Hindi, Jing, it was ano, yung sinasabi mo, hindi daw naniniwala si Jing Corpus na ginawa ni Ka Eric. Well, lumabas na sa bibig niya kanina yung medical furlough dahil yung nanay niya and he's apologizing for his demeanor doon daw sa Congress. Pero ang dinideny niya is yung pagre-reveal niya ng ano, pagre-reveal niya ng source, which is naniniwala naman tayo ron. Oh, well, eh, depende na lang yun sa, ewan ko kung bakit sinasabi nung Tambunting na ni-reveal daw yung mail source niya.
Posibleng rason kaya pinag-iinitan ngayon ng SMNI dahil sa ugnayan nito sa mga Duterte. Ito ang komento ni dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo kaugnay sa isinasagawang mga hearing sa Kamara na layong ipasuspende ang prangkisa ng SMNI. Unang-una anya, ang SMNI ang tanging ginagamit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang plataporma upang ito ay makapagsalita tungkol sa iba't ibang isyu ng bansa.
Ang nakikita natin, eh, napag-iinitan ang SMNI saka si Pastor Quiboloy sapagkat unang-una identified siya kay Presidente Rodrigo Roa Duterte.
Ang anak naman ni FPRRD na si kasalukuyang Vice President Sara Duterte ay nakikitang isang malakas na katunggali sakaling tatakbo ito sa 2028 national elections bilang Pangulo.
Si VP Inday Sara ang tinatanaw na pinakamalakas na kandidato presidente. At eh meron mga <laughs> gustong tumakbong presidente. Kaya kailangan, ngayon pa lang, gigibain mo na ang VP Inday Sara, kaya inumpisa nila doon sa confidential and intelligence funds, tapos dinawit na itong si dating Pangulong Duterte, pati na yung sa ICC, gusto nilang bumalik dito, baka tayo'y maging miyembro ulit, at talagang gusto nila <laughs> ipakulong.
Matatandaan namang nag-umpisa ang pagsasagawa ng Kamara ng hearing laban sa SMNI nang tinanong ni Jeffrey Ka Eric Celiz, ang isa sa mga anchor ng network, kung totoo nga ba ang umano'y 1.8 billion pesos na travel expenses ni House Speaker Martin Romualdez sa loob ng isang taon. Pinabulaanan naman ito ng Kamara. Samantala, kaugnay nito ay ipinanawagan muli ni Attorney Panelo na huwag idamay ang SMNI kung may pagkakamali ang isa sa mga anchor nito dahil magkaiba ang network at ang anchors.
Tinatawagan natin pansin ang Kamara de Representante na unang-una, yung pong SMNI as a network ay kakaiba doon po sa mga anchors. Kung nagkamali man ang anchors at sa tingin ninyo ay kayo'y siniraan, kaugnay sa isang impormasyon na
Hindi ko kasi talaga din magets yung kamali yung anchor, <laughs> inimbestigahan yung buong network. Eh, hindi naman yan nangyayari sa ibang mga malalaking media outlet. Diba? Sa ABS-CBN, GMA, hindi naman. Pero usual na ginagawa dyan, internally, sinususpend. Kung meron halimbawa kayo, Congress, hingi kayo hihingi po kayo sa SMNI ng request na itong mga tao na to nagpapakalat ng maling information, therefore, dapat masuspindi sila sa inyong network. Ay, ganun. Oo, suspendin sila ng kanilang kumpanya as disciplinary action. Pero kung ang gagawin mo is dahil lang doon sa isang segment na yun eh, maraming mawawalan ng trabaho. Dahil pag pinasara mo ito, eh, syempre maraming mga nagtatrabaho diyan ng mawawala, katulad din ng argumento ninyo sa ABS-CBN dati. 'Di ba? Well, again, now, napakalaki ng kaibahan ng ABS-CBN at saka sa SMNI. Ha? Itong SMNI binabawi. Yung sa ABS-CBN nagre-renew, hindi na pinarenew.
mali at kinalat sa publiko, meron po tayong mga batas para dyan. I-demanda ninyo. Eh, pinakulong nyo na nga ho eh. Pinakulong nyo. Eh, sa tingin ko, yung pagpapakulong na yun eh, maling-mali po yun sapagkat, biro nyo, makukulong po sila hanggang magkakaroon sila ng adjournment. Eh, mananatili sila dyan hanggang Pasko. Dahil hindi raw i-release yan.
Tama, napaka ano naman yun, inhumane naman nun. Sobrang inhumane naman nung kasing magpapasko tapos ikinulong mo. Di ba?